sa pagbubukas ng bawat pinto Pinapatuloy natin ang iba't ibang posibilidad para umibig hindi man para masaktan magmahal tapat at masaktan para magpatawan, sa selebrasyon ng anim na pung taon ng telebisyon sa Pilipinas, ipinagmamalaking ihandog ng ABS-CBN ang pinakamalaking teleserye ng taon. Pinagbibidahan ni na Enchong D, Enrique Hill at Julia Montes kasama ang mga premiadong artista Dante Rivero, Dominic Ochoa, Daniel Fernando, Matt Evans. Manu Crisologo, Poo, Jane Oineza, at Cherry Hill. At itinatampok ang dalawang reyna ng Philippine Cinema, Miss Amalia Fuentes, sa kanyang kauna-unahang teleserye at ang pagbabalik teleserye ni Miss Susan Roses. Kung ang sinasabi ng puso ko ay mali, ayoko na maging tama. Tara! Ang buong buhay ko, ayoko nagpipigay. Pero ngayon, humihingi ako. At ikaw kahit anong mangyari, nabubuhay ako para muling buksan ang puso ko. Sa huli, ano ang susi para muling buksan ang puso